Binuksan natin to, pero ano, may dala na siyang mga gamit. No? Kung ano, ang ano ko dito mas mabigat. Ano ang kaibahan nito tsaka dito sa mabigat sa magaan? Basta ito, ilagay lang natin kasi pinapalagay lang to eh. At tsaka itong spring. Yan. <clears throat> Alam niyo ba kung anong kwan nito, trabaho nito? Ay, konting kaalaman lang. Kasi kapag binibirit natin kahit na anong klaseng kwan, kapag ka mahina na to, nagbabibrate yung motor. Na, kasi pabugso-bugso yung labas nito eh. Yan. At saka agad bumabalik yung neutral kapag ka nagminor ka. Pero yung magaan, yung mahinang spring, konting hatak mo lang bumubuka ito. Hmm. Yun, yun ang trabaho lang niyan. At dito naman tayo sa isa. Sa ang kaibahan naman dito sa mabigat sa magaan. Dito sa mabigat, dito sa mabigat, konting hirit mo lang tumataas yan, na? Tumataas to agad. Kaya konting hatak mo lang tumataas siya. Itong magaan, kung di mo barurutin, hindi yan tataas. Na? <clears throat> Pero tignan natin kung ano ang epekto nitong magaan tsaka sa yung isa. Linisin lang natin, tapos pinalagay lang itong dalawa. At saka yung spring pala. Ito. Yan. Okay, sana maging successful tayo sa gawa natin. At saka pambelt pa pala. Palit tayo ng pambelt kasi ito medyo may kalutungan na. Yan. May mga pitak na siya. Yan. So sa long distance to, delikado na. Pag may mga pitak na yung pambelt, delikado ito kapag ka uminit, doon siya napuputol. Na yung mga ganyan, no. Yan. Diba? Tunog. Mamaya, follow up tayo kapag ka nalagay na. O, lagi naman ganun. Follow up pero mawawala.
At sila bete. At sila yo.
Sabi
Ano ba?
alas nuwebe.
Yung number niya. ten, one hundred. Mamaya, hindi tayo.